Malati. Ayan. Malati. Ayan. Na. Axel is in the house. Ah! <laughs> Gusto dyan niya ng cake. Magaya ka munta, Sel. Papakal kay pusay ni Sel. <laughs> mm -hmm. <laughs> mm. ah. May nga lusaw. Mm. Sarap? Sarap. Okay, okay yung so ni Axel. Bata mo niyong siopaw mo na. Sipain ka lang mo. Ah, ilan yung siopaw niya? Ba't isa lang? Di ba may nakaset na siopaw? Hindi. Isa lang pinabili. Ay, hindi pala siopaw yun. Bucci. Hindi, hindi buchi. Yung parang may chocolate sa ilalim. Iba pa ilalim. Wala ko sa'yo. Yun yung siopaw na yung manuan Bola-bola. Di ba ah. pinabili ko siya kung bola-bola o rasado? Wala yung siopaw mo. Ali, may palabok pa tayo wait, mamaya. Wait, wait. May palabok pa tayo mamaya. Picture na yung Picturean Picture na yung pangshoot. ni yun. Look, ma. Ma. Ha? Ano <laughs> mo ma? talo. Ha, pa. foto. Ta. Pag datang itang palabok. Oh, picture na. Picture na ka. Picture. Picture. Mainit. Mainit, oh. <laughs> ganyan na lang, ganyan. Smile. O, dali. Itampalabok po. Sell. Tanam mo. Sel. Smile. Yeah. Yay. Hello. Kain na. O, oh, kain na na. Buti, Sel. Sel, buti, Sel. Chowking yung gusto mo. Si Jasmine pa man din. Yellow cub yung gusto niya. Yellow cub. <laughs> Kahapon pizza at kami kumain, Sel. Sal. Pizza hot. Ang masabit sa atin. Wala ka mang nasi? Greenwich. <coughs> na? Greenwich. Greenwich ka nasi? Ah, Greenwich bin ko eh. Muna na pizza hat. Kasi may nga na kami kayi. eh. May nga na kami yellow cab. Okay, Saan ah, ba yun na? Yellow cab. Yellow cab. Ulan yung nasi na yan. Axel! Mayli kayo? Hahaha. Siyempre kayo nga duwa mo! <laughs> <laughs> Axel! <laughs> may ka, may ka mo to'y ka, may ka mo to'y to'y. Aray! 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 <laughs> <laughs> Ikaw, may ka mo to'y to'y. Lagol mo braso sil. Nadit <laughs> ko. Na? Nadit. Bulak! Eh? Good, good boy naman Umamin si Good boy naman Axel. Umamin siya. <laughs> Kenny kan libutan manak bagka king kata sing kama Kenny. May okay, O kaya may ititita dayan. Hello, Tita Diana. Greet Happy me, birthday na kantang 19. Muginret, greet me. Happy birthday, ako. Lakasan mo. Lakas! Happy birthday. Happy Lali. Happy birthday, Tita Lali. Ay, alayang pa mas ko, eh. Alayang pa mas ko. Ating ka pa mong sobre. Lalik. Lakasan mo. Happy birthday, Tita Lalik. Uh. Happy, Happy birthday, birthday, to you. Happy birthday, Daisy. Tati <laughs> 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 Lalik, Tita Lalik. Ito, birthday mo na, napun. Oo, oh, birthday ko na punpit pala rin. Oh, mm lalik, birthday na kantang 19. Bayo ka na ako. O, oh, pagkanta tayo. Happy birthday. Thank Happy birthday to you, Just yes. Happy, happy birthday, birthday to you, Jess. Happy, happy birthday, happy birthday. birthday, happy birthday to you, Jess. Happy birthday Bye. to Sige ka, maligayang bati. Tagalog pala yung sakit. Maligayang bati. Maligayang, maligayang, maligayang bati. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord, may the good Lord. May the good Lord bless you. Happy, happy birthday, birthday. Titalali. How old are you? No. <laughs> Ikaw, happy birthday. Tita Lali, I How old are you? No. How old are you? Mm, 20. 20. <laughs>